Picture ga. Doon sa may ano ng Canada.
Ah.
Ay, masilaw. Ganito lang yun.
Bakit?
Ha? Ano? Ano?
Ayan, ayan. Oh. Harap.
Masilaw eh. Dali lang, suot ko lang yung antipara ko. Silawan ako. Masilaw.
Oh. Dito ka banda kasi nataguan ka dyan. One, one, two, three. Ipit, ipit, kunti. Iyan, oh. Iya. <laughs>
Ipit, kunti.
Ito pala, oh. Canada Place, oh. Yan.
Saan?
Ayan, oh. Oh. One, two, three. Ah, half body lang yun.
Ha?
Half body.
Body, body.
Doon, oh, may mga yate yata doon, eh, banda.
Ganda na. Oo, oh, yun doon. Oh. Wala na ang eroplano. Kung may eroplano doon, oh, na nag, ano eh.
Nalanding dyan.
Ano, yung tura-tura ba ba? Mga tura-tura dyan, mga eroplano eh.
Iba din yung pinunta natin, ga?
Iba rin. Pero dito yung din banda yata yun ga.
Ngayon lang kayo nakapunta dito?
Oh, dito sa ano.
Oh, nandito yung consulate natin eh.
Dito pala consulate. Nakailaw pa?
Ha?
Nakailaw pa yung camera ko?
Hindi na. Oh, nag-iilaw.
Oh, ibig sabihin niya naka-record yan.
Pwede ka pala mag-undercover.
Undercover, pero halata ka nag-video kasi may ilaw eh.
Malinaw man ako ah.
Oo, linaw.
Lakad-lakad tayo papunta doon, oh.
Ha?
Lakad-lakad tayo papunta.
Oo, ra.